What's up, what's up guys? I'm here, B M Licame Vlogs. Uh, for today's video, uh, magre-repair nga pala tayo ng Condura Ref Inverter. Uh, nalubog nga pala to sa baha guys, sa Caloocan, sa dagat-dagatan guys. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayo updated sa aking new videos na i-upload. Let's go!
It's my life. Lazy, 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 lazy.
At ito na nga guys, yung ating gagawing ref. Condura inverter po yan. Yan po yung nalubog sa baha. Yan po yung board na nasira. Ayan, hindi ko na na-video niyan guys, sa picture lang. Ayan o. Yan yung papalitan natin, tsaka yung kanyang thermostat dahil nasira rin. Ayan po yung papalitan guys. And guys, tips nga pala para hindi masira yung, yung ref, lalo pag nabaha, huwag nyong isasaksak agad or i-power on pagka wala ng baha dahil masisira po yung board nyo. Ayan o, katulad niya, nagpalit po sila ng board tsaka thermostat nasira. Nal bahang baha po kasi yan guys, hanggang, hanggang bewang daw ang tubig dyan sa loob. Gawin nyo guys, uh, magtatawag kayo sa mga rep or aircon technician, o kaya kung kaya nyo naman buksan yung board, dapat nakatanggal yung power supply. Uh, patuyuan nyo muna, uh, i-blower nyo para matuyo bago nyo ikabit, tapos i-on para hindi pumutok or mag-shorted ang kanyang board. At ayan na nga guys, isasaksak na nga yung bagong board na ipapalit natin. Ayan. Isaksak nyo lang dyan sa compressor. May tatlong pin po yan dyan sa likod. Tsaka yan, dapat mahigpit yung pagkasaksak. Tapos yan, ikukoberan nyo na at ikakabit na yung mga kanyang connection para mamaya pag i-on natin magiging okay ng kanyang ref. Ayan, oh, nakakonect na yan. Kukonect nyo lang yung mga terminal niya, yung line one, line two, tsaka yung galing sa thermostat. Ayan. Tapos yan guys, yung bagong thermostat. Ayan, wala kasi yung pinaka-insulation niyan. Ililipat nyo lang ulit dun sa bagong thermostat na ikakabit nyo. Uh, nga pala guys, replacement na nga pala yung thermostat niya dahil wala siyang katulad na ganyang klaseng thermostat para sa Condura. Ayan, kakabit nyo lang yan guys, tapos kukonect. Medyo mahirap yan guys i magtanggal niyan dahil medyo masikip, kaya kailangan expert ang gagawa niyan. Pero sa mga expert, dali na rin naman yan kakabit.
Yung pag okay na, nakabit na yung thermostat tsaka kanyang board, ayan guys, isasaksak na natin yan sa power supply para mapagana na natin, ipa-, i-on na yung ref ng ating client. Ayan, oh, kinuha na namin ng ano yan, ng amperahe, uh, first reading. Pag gumana na siya guys, eh, hintayin nyo lang. Hindi muna namin pinix dahil uh, para ma gagalaw-galaw lang muna. Tsaka ma-check natin yung kanyang ampere reading and voltage. Ayun nga guys, oh, uh, gumagana na po yan, nasa point thirty yung kanyang ampere reading. Ayun, sobrang tipid niyan dahil inverter na. Ayun yung kanyang compressor. Ayan, in-adjust na rin naman yung thermostat niyan. Ayan. Ayan, malamig na agad guys ang kanilang ref. Mga ano pa yan, mga thirty to one hour bago yan talaga lumamig ng husto at magyelo yung kanyang freezer.
Oh my God!
Medyo marumi pa yung kanilang ref guys.
Wow!
Linisan pa natin yan bago talaga nila magamit para mabango naman ang kanilang magiging uh, ulam na ilalagay.
Sana all.
Ayan, point seventy, tumataas siya dahil umiinit na po yan. Nag, ano na yan guys, nag mahataw na yan. At ayun na nga guys, okay na yung kanilang ref ng ating client. And malamig na po yan. Thank you guys and God bless.